And subscribe for more videos. Thank you so much.
Hello everyone, ganito pala kalaki ang mga premyo ang natanggap ng ating Golden Boy Carlos Yulo. Panoorin natin. Hello everyone, good morning. Here I am again. I'm Rosalie Rose Sevilla, Rose 13 from Philippines. Welcome to my vlog. So guys, nakikita natin yung kung magkano ngayon ang mga intensive na matatanggap ng ating gold medalist na si Carlos Eldrin Yulo. Ang dami po ng mga ano niya, mga deserve siya dito. Pero sana naman yung magulang nila magbati na sila. Okay? Nasa gitna ako, ang panig ko rin kay Yulo, syempre siya ang pinaghirapan niya yon. Pinaghirapan niya yan. Mula pa siya nung pagkabata, deserve niya yan na matatanggap niya. Sana naman yung magulang mo, wag mong i-dispatsa na para bang may sakit na nakakadiri. Isipin mo na wala ka dyan ngayon kung hindi sa mga magulang mo. Kasi ako, magulang din ako. Okay? Pero kung ganyan ang gagawin ng anak ko rin, kung sakaling ang anak ko ay ganyan ang gagawin sa akin, masakit yun, di ba? Pero no choice din. Pero ang unang mag-move, ang unang gagawa ng hakbang nito ay syempre ang anak. Kasi anak ka lang at magulang ay magulang. Okay? Malaki po yung karma. Kung sa Bisaya pa, dako ang gaba nga moabot sa imong kinabuhi pag-abot sa panahon. Dili tayo forever, hindi tayo forever sa mundong ito. Lahat ng yan ay pahiram lang ni Lord sa'yo. Okay? Sana wag mong ipagkait sa iyong mga magulang kung ano man ang pagkakamali ng nanay mo, yan ay nanay mo yan. Totoo nga po yung sinabi ni, sino ba yun? Si Leo Marcos na huwag mong ipagpalit ang mag-ina mo sa pera at babae kasi maraming babae. Totoo po yun. Marami kang mapipili dyan na gusto mo, magaganda or whatever, kahit ilan pa ang gusto mo. Pero yung nanay mo, huwag mong ipagpalit. Yung luha. At kumusta na kaya ang kanyang communication sa kanyang ina? Ako talaga guys na sobrang naawa ako kasi ina din ako. Pero hindi kasi natin alam kung ano ang umpisa. Pero kung titignan mo yung video, Kagaya sa sinabi ni Leo Marcos, may punto din siya. So, ganun din ako. Kasi nakakaawa talaga eh, yung mga magulang na pagkatapos mong ang mga ginagawa mo sa anak mo, ganun ang magiging resback sa'yo. Sobrang sakit nun. Siguro ako, ganun din ang mararamdaman ko kasi yung nag-away kami ng ako naman ang nag ano eh, ako pinagalitan ko talaga siya. Kasi wala akong ibang hangad kasi matanda na ako. Sa yung ano ng problema namin yun, okay? So nabanggit ko lang. Pag naalala ko talaga umiiyak ako. Tumulo yung luha ko pero wala akong magawa kasi desisyon niya. Hindi naman siya nagsama, nag ano ng sama ng loob sa akin. Okay lang, okay, okay na kami. So nirespeto ko yung desisyon niya. So naintindihan ko rin yun. So sana itong si Golden Boy, Carlos Edre, ano ba yung ano apelyido niya? Carlos Eldrin Yulo. Sana mag-usap kayo ng mama mo. Kung hindi ka man magbigay ng share blessing sa nakamit mo ngayon, so at least naman pansinin mo yung ina mo. Yun lang ang mahalaga. Dahil ang ina, nag-iisa lang yan sa mundong ito. Ang ina ay walang kapalit. Kung mayroon mang kapalit, hindi mo alam kung ganun ang trato. Kagaya sa pagtrato ng ina sa'yo. So, yan lang ang opinion ko. So, sana mag-ingat ka lagi at sana more blessings. Good luck.